Hi, Kuya! Hi, Bunso! Nandito ako sa tabing dagat. Look, the sun is set. Ang ganda ng ating clouds. Ayan na, oh. Lumubog na yung araw. Andito lang si Mama naglalakad. Miss you all. Kuya, Bunso, Ate. Mwah! It's a beautiful night when the sun is setting. Mapapakanta ka sa ganda ng liwanag, sa ganda ng paligid. Ooh. Oh, ganda, guys. Na tayo sa gilid. Diyan ako nagstay sa may colorful na gate. Oh, maraming puno ng talisay, kaya very, very malamig at fresh ang weather. Oh.